Mga makulista, isa sa pinagkakakitaan ko dito sa Australia ay nangungontrata ako. So kailangan dito kasi sa Australia ay madiskarte ka. So kailangan kang gumawa ng paraan kung paano ka kikita ng extra during days off mo. Lalong-lalo na kapag may mga skills ka, kagaya ito, uh, carpentry, uh, renovation ng mga bahay, ay malaki ang kita mga makulista. Itong ginagawa ko ngayon, ang kontrata ko dito ay four thousand five hundred dollars sa decking. Mga makulista, araw ng Sabado ngayon at nine thirty-six na ng umaga. Andito ako ngayon sa pinakamalaking hardware dito sa Australia. Ang pangalan ay Bunnings Warehouse. Kapag kayo ay may mga gagawing renovation sa bahay, D I Y project, ang pupuntahan nyo dito sa Australia ay Bunnings Warehouse. Tingnan nyo naman kung gaano siya kalaki mga makulista. Ayan. Mayroon pang drive-thru ito. Pero hindi ko na siguro maipapakita sa inyo. Pasok tayo sa loob mga makulista. Ito yung main entrance. Ang ating project ngayon ay decking. So punta tayo dito sa Wood Care. Ayan. Ito yung mga ano gagamitin natin sa ano sa decking. Ito, kailangan natin to. sixteen dollars na oil applicator. Ayan, lagay natin sa trolley natin. Tapos, dahil ang ating pipinturahan ay Merbau, so ito, yan yung kulay na gagawin natin. Nakabili na ako na sa gagamitin ko na pang ano sa decking. Bali naka hundred sixty-nine dollars ako.
You are the light of my life. You are the reason I survive. You are the one who makes me smile. You are the only one I desire. I love you forever. You're my everything. I love you forever. You're the song I sing. I love you forever. You're the air I breathe. I love you forever. You're the one for me. You're the star in my sky. You're the dream.
In my eyes. You are the warmth in my heart. You are the fire in my soul. I love you forever.
Mga makulista, isa sa pinagkakakitaan ko dito sa Australia ay nangungontrata ako. So kailangan dito kasi sa Australia ay madiskarte ka. So kailangan kang gumawa ng paraan kung paano ka kikita ng extra during days off mo. Lalong-lalo na kapag may mga skills ka, kagaya ito, uh, carpentry, uh, renovation ng mga bahay, ay malaki ang kita mga makulista. Itong ginagawa ko ngayon, ang kontrata ko dito ay four thousand five hundred dollars sa decking. Uh, pinalitan ko yung iba tapos nirenovate ko. Nai-prepare ko na nung last month pa. Ngayon ay pipinturahan ko na lang. Oil base yung ginamit ko na pang paint natin. Pang decking talaga, pang exterior, uh, para sa weather. Kahit na maulanan, masikatan ng araw, hindi agad siya masisira. Maglalast ng at least twenty to thirty years yung decking na ginawa natin. Bale, nag-spend ako ngayon sa paint na gagamitin ko ng around one hundred sixty-nine dollars and ten cents. Kasama na yung oil base na paint, yung brush, yung roller, yung, yung ano, uh, oil, oil paint applicator na may handle na mahaba para mabilis lang ipahid. Ayun, on the way na ako ngayon doon sa bahay ng client. Nakita nyo yun mga makulista, muntikan ng mabangga yung kotse ng truck. Dapat hindi ka basta-basta ano, uh, pumapasok sa ano daan, lalo na kung ikaw ang ano dapat mag-give way. Kasi ay hindi naman basta nakapagpreno ang mga truck dahil masyado silang mabigat tsaka malalaki. Mali yung ginawa ng ano driver doon, yung kotse. Kung ano, pwede siyang ano mabangga pag nawalan ng preno yung truck. It's very dangerous yung ginawa niya. Andito na ako sa bahay ng ano, uh, customer. Pero binuksan ko yung gate nila, sarado pa. Maaga pa kasi, ten thirty, tulog pa ata sila. Kaya habang naghihintay ako, manonood muna na ako dito. So ang gamit ko ngayon ay yung Tesla para hindi ako maboring. Ayan o, mukhang maganda tong palabas na to, Rebellion.
Pinanood ko kahapon itong ano, Brothers in Arms. Maganda siya. Pulis yung kuya niya. Tapos yung kapatid niya nakulong. So tinakas niya yung kapatid niya. Siya naman ang nakulong. Parang maganda itong Rebellion Moon. Number one globally eh, oh. So panoorin nga natin. Sana maganda. Ay, mali. Ang ganda ng ano nito mga makulista sounds. Itong Tesla. Para kang ano, nasa theater. Pag ano nanonood ka. Ayan, ito yung ano, ah, project natin ngayon for today. Ang aking ginamit ay ito, Intergrain Timber Oil. So oil base siya. So yung i-ano natin, kukulayan natin ngayon ito at habulin natin itong isa, yung luma. Tingnan natin kung mahabol natin. So ayan, oh, mahaba-haba yan. Ang unang gagawin natin ay haluin muna natin. Ayan. Nahulog. Nahulog pa siya. So haluin na natin para maging ano siya, even. Ang haluin natin. Unahin muna natin yung corner.
So ayan, konti pa lang yung naubos ko. First coating. Ayan oh, decking.
Ginawa mo?
Yeah, I did.
When? Where do I go?
Ayan na, natapos ko na yung ano, first coating. So ito na ang kinalabasan. Ayan. Kintab, di ba? Bagong bago siya. Lupit. So ang drying period nito ay four hours. Dahil yung weather ngayon ay malamig. So kaya bukas ko na babalikan ito. Ayan siya. Oh, ha? Ganda. Bagong bago. Oh. Pauwi na ako mga makulista at natapos ko na nga yung ano, uh, i-paint yung decking na kontrata ko. So dahil yung weather ngayon ay malamig, hindi ko pa siya ano ma sa second coating kaagad. Kaya naman ano, uh, babalikan ko na lang siguro bukas kung may time siguro ako. Pero kung wala akong time bukas, ay hindi ko muna siya babalikan mga makulista. Kasi nga malamig ang weather. Sayang din lang kung i-coat ko siya na basa pa. Mas maganda yung tuyong-tuyo talaga siya. Kaya uwi muna ako. Ikakarwas ko na lang itong ano, sasakyan. Maaga pa naman, one P M Sana ano, hindi mainit sa harap ng bahay para makapagkarwash talaga ako. So ayun mga makulista, isa sa mga uh, pwede mong pagkakitaan dito sa Australia ay mangontrata ka kung mayroon ka namang alam sa pagkakarpentero. At maganda rin ang income kapag ikaw ay nangongontrata. Madali lang naman magbigay ng quotation. So humingi ka lang ng quote sa ibang mga nangongontrata din, and then tignan mo kung magkano yung gagastusin mo, kung may kikitain ka, and then yun, i-grab mo yung kontrata. So hanggang dyan lang, uh, bye for now. Ito ang buhay namin dito ngayon sa Australia, winter na. So thanks for watching.